Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Isdang Hindi Makalangoy. Orihinal na kwento ni Sarah Gaylard, Thulisizwe Mamba at Gisela Strydom. Isinalin sa Filipino at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Minsan, may batang hindi makatakbo, makalukso, at makaakyat sa puno. Ang kaya niya lang gawin ay gayahin ang huni ng ibong bako. Hindi rin siya makalangoy kahit gustong-gusto niya. Isang araw, napansin niya ang isang isda na hindi rin makalangoy. Gusto niyang tulungan ang isdang iyon. Kaya inilagay niya ang isda sa tubig. At nabuhay ang isda. Pero gusto rin niyang matutong lumangoy. Kaya tinuruan siya ng isda kung paano makahinga sa ilalim ng tubig. Ang saya-saya nila! Kinabukasan, naalala pa rin niya ang itinuro sa kaniya ng isda. Kaya lumangoy siya ng lumangoy ng lumangoy. At ang batang dating hindi makatakbo, makalukso, at makaakyat sa puno, ngunit nagagaya ang huni ng ibong bako, ay marunong nang lumangoy gaya ng isda.